Magandang magandang hapon sa inyong lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog. Dito mga hunters, dito kami kakain sa Inasal. Kasi hindi pa kami nananghalian. Kasama ko yung kaibigan ko mga ka-hunters. Ayan o. Yan ang kaibigan ko mga hunters. Ayan, kakain kami dito sa Inasal mga hunters. Dito kami sa Mang Inasal ngayon. Dito kami manananghalian. Ayan guys, kain tayo guys. Kita ba po? Tingnan mo nga po. Ayan.
Kita, oh.
So guys, kain tayo. Ayan mga hunters, kamayan to mga hunters. Kakamay tayo ngayon. Ayan mga hunters, kain tayo mga hunters. Sabaw ng ano to? Lagay mo.
Ayan o, yung tawag to, chicken oil.
Yummy guys, oh. Ayan oh. Guys, oh. Oh. Sarap, yummy. PM to yung in-order ko eh. Yung malaki.
Kain eh. Rice po, boss. Rice? Isa pa, boss.
Lagyan mo na rin ako.
Po. Isa pa, boss. Yung rice pa.
Para mamaya tawag ulit.
Sige, tawag na kayo, sir. Isa pa. Tawag na kayo sa tawag, sir.
Bo? Ay, alisin mo sombrero mo. Para ko makita. Yung sa vlog mo.
Ha? Ito sombrero ko? Bulubong. Nakakadalawa ka pala?
Kain tayo guys. Yummy. Grabe ng gutom ko kanina. Kami nagpupukpok ng martilyo kanina.
Glam.
Tinitiis ko lang kasi sabi mo papalaban tayo.
Walang mere-merenda?
<laughs> Wala. Merienda.
Boss, ano tayo, boss?
Para sulit.
Matindi ng busog na yung mga hunter. Hanggang dito lang. Bye-bye.